Oh, da. Mm. Da. Na. Dali, dali, dali.
Uy! Sige!
Dali. Sige. Orasyon, orasyon.
Idol, ah, panibagong araw, panibagong exploration naman po tayo, ah, idol, no? Ah, kasi ah, hindi na po mga ah, bandido yung makakalaban po natin ngayon guys, kasi ah, ito po ako ngayon sa area kung saan po ah, pinuntahan po nila Maria, R M at saka uh, Jigo X zero four ah, kahapon guys. Kaya ah, sumama po ako dito guys, no? Kasi meron daw silang nakita dito guys na ah, hindi natin alam guys kung anong klaseng nilalang guys, no? At siguro ah, ayan, binalikan po namin yan dito kasi ah, gusto po nato, natin ah, na malaman kung ano talaga yung ah, baka niya dito sa lugar nito guys, no? Kaya ah, kasi sabi ng mga residente po dito guys, ah, natatakot na po yung mga, mga ah, residente po dito guys, no? Dahil yun nga, meron silang nakita dito na ah, nilalang na hindi po natin alam kung anong nilalang guys. So yan na po siguro guys, no? Ah, shout out na lang po sa mga solid supporters po natin dyan, ah, sa lahat po ng mga uh, viewers at saka ah, sa hindi po po lang nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, no? Duga the Explorer. At pakihit na rin po notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na i-upload po, at okay, like and share na rin po. So lang po siguro. Ah, ah, good luck. Hindi natin, ah, hindi natin patagalin pa. Samahan niyo kami. Tara. So yun po guys, ah, yung mga kasamahan po natin. At, ah, si Maria, R M, at saka si ah, ano to, Commander Bata, no?
Di dapat kay padasan.
At saka si ah, Diyos, ah, yung ah, asawa ni Maria guys. So, uh, bali lima po kami guys na papasok sa lugar guys, no? Kasi dito sa area na to, dito po nila namataan yung ah, mga ah, ah, yung ano, nilalang.
Kasama naman siya lo para makaparang ang dito din siya do.
Dito si uh, Batang Adventure, Duga
Ah, mama rin siguro.
Batang Adventure.
the Explorer.
Ang ating dyan naman sa mana.
Ayan. Ah, Batang Adventure pala yan, no? Uh, please supportahan po natin guys, no?
Nasa sa holy water.
At sa lahat ng mga uh, supporters ni Batang Adventure guys, uh, please supportahan natin po akong YouTube channel, Duga the Explorer.
Dito lang siguro holy water mga kaidol no para sa lang kay uh, atake lang siya mga kaidol no. Hindi sila masyado. Uh, ano.
Magdidilim na. Mga sinaraman sa mama. Kasi mong bag.
So yan mga idol, so magdidili na po.
Nasa bag mo.
So salakayin namin yung uh, nakita namin dito ng mga taong uwak. Mga idol. Kaya yan.
Hmm. Yan yung mga taong uwak mga kaidol, no, at pag ano, um, aswang.
Uh, ang oras mga idol, malapit na po mag alas sais.
Kasama natin ngayon, no, yung idol natin, uh, Duga the Explorer.
Mag six P M, malapit na po.
So, anong gabi? Ah, hapon pala.
Yan.
Hmm.
So, kasama namin si uh, Batang Adventure, Duga the Explorer at saka Maria Kiot, at si Joss.
Ito po mga ka-idol, no? Samahan nyo na lang kami ngayon sa aming exploration dito. Ano?
So kasama namin ngayon mga idol. At uh,
Ito sa guys, mga tol, uh, mga palagi
Ano, pag-ngit-ngit na ba? So may mga dala kami mga flashlight mga ka-idol, no?
may dala po kaming flashlight.
uh, Sama-sama pa rin ako para makatulong ko sa pagkuha ng vlogger.
Uh, hmm. Ano na kuya? Ano na kuya?
So yun guys, no, uh, malapit na po dumilim guys.
Ano na kuya?
Uh, siguro mga mga, mga oras na to ay uh, magsilabasan na po kung nandito man yung uh, nakita nila dito na uh, isang uh, ano, uh, anong klase nila lang yan. Kaya uh, sinadya po namin na sa ganitong oras namin uh, pupuntahan.
May bahay pala dyan.
Para may bahay na siya.
Ay, mga pala guys.
Ano ang naririnig ako ng kanya. Nga may uwang bang sabi na uwang sila dito.
Sa man nga ni uwang man.
Mataon, mataon.
Ha, tumatahol. Ha?
Ito na, merong bahay.
Hmm.
Yan, may
Hindi pala.
So guys, may bahay pala dyan guys.
lumang bahay.
Oh.
Ang
Kasi sabi nila pag ano, uh, sa ganitong oras guys, uh, dito na siguro sila magbagong anyo guys, no.
Saan ko makaano dito ba?
Nakakita kami ng aswang ngayon.
Kaya
Bandido dito.
titingnan natin guys, na kumabutan pa po natin siya na uh, hindi pa po siya nagpalit ng anyo guys. Ah, uh, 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 isang ano, tao kasi guys, no? Parang mga tao kasi sabi nila pag ganyang ano, magtatransform po yan.
Ano maros, no? Parang naghihintay siya, no? Ito yung area, no?
Nag-isa. Nag-isa na siya Maria. Parang may kasama.
May kasama pa siya sa loob.
Hmm,
Galit siya ng mga kasamahan niya. Totoo yun mga idol. Hilap tayo, hilap tayo. May nababato sa loob ng bahay, mga idol.
Ingat pa tayo guys kasi parang may kasama pa siya dito guys, no? Hindi lang pala siya nag-iisa dito guys. Ah, siguro dahil nga po na parang uh, nagtatawag po sila mga kasamahan guys. Ito na siguro. Baka may mga kasama siya dyan sa loob.
Kasama pa siya sa loob.
May kasama siya. Hindi kaya yan ano. Asawa niya. Kaya yan.
Kasamahan niya or asawa niya.
Oo, asawa niya siguro yan. La.
Ayan, lumabas wala. Ayan, ayan, ayan.
Dumaan sa bintana.
Kasi may ulan. Ayun, dalawa sila, dalawa.
Ano? Lumabas na ng babae guys. Saan na yun?
Wala yun. Ayun, hindi man nila tayo nakita. Ayan, ayan. Ayan kami dito mga idol. Ayan.
Andiyan na naman yung babae.
Ayan. Asin.
Ah, eh. Saan po kami guys? Ano? Tatapunan na natin ang asin.
Sige.
Sige.
Uy, uy. Tama dyan na asin, Maria. Sige. Sawayin mo ba? Sige, sige.
Huwag niyo ubusin muna ha.
Ingat ka, ingat ka. May, may, ano, may kasama pa dyan.
Huwag niyo ubusin, huwag niyo ubusin.
Klase mga tao.
Ha?
May nagtatago.
Tara, tara. May lalaki.
Ah, lumabas yung lalaki. Hmm.
May lalaki, may, may, may lalaki aswang. Huwag mo ubusin muna. Kasi,
Tipirin mo lang yung ano, yung asin.
hindi ka.
Ispa. Gagamitan natin ng ano, flashlight. Baka masisilawan sila.
Pinaslawan.
Hmm. Baka hindi sila makaano. Ayan o. Para hindi sila makalapit. Hindi sila makalapit sa ano.
Sige, di mo makadoon. Kaya na may spot. May flashlight. Oh, takot sila sa flashlight. Baka ito, no? Oh, ang mukha, mga mukha ng mga demonyo. Oh.
Tapunan mo naman ang asin.
Sige. Sige. Sana tayo kita.
Sige, sige.
Tago. Tara, tara. Tago na.
Ala. Yun.
Sige, sige.
Ala. Hmm, sige. Yung water. Buhusan mo.
Dula, dula, dula.
Sige, buhusan mo. Ah, ayan.
Ha?
Ala. Ano naging aso.
Sino asin? Gusto niyo asin? Asin dito.
May sino? Sige.
Ha? Maglagay kayo ng asin sa bulsa niyo.
Yan o.
Ayun, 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 ayun. Sa loob, nasa loob.
Ayan o, ayan.
Binalikan namin mga kadol, no?
Nagtatago sila guys.
Sa pa yan. Tapos nagtawag siya ng mga kasama niya, no? Mga asawa niya.
Magkasawa yan.
Na, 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 na. Nasa taas, nasa taas.
Patay. Asin, asin, Maria. Asin.
Bigasan.
Oh, sige. Tapunan mo ng asin. Sige. Hmm. Ayan.
Sige.
Sige, Maria, sige.
Oh.
Hmm.
Sige.
Ala, yun. Sige, sa baba. Sige, tirahan mo. Yan. Yun.
Sige, try.
Water. Uy. La.
Lumalakas na.
La, la, la. Uy, lumabas yung ano.
Galit na, galit na, galit na.
Uy, sige.
Galit! Sige!
Kumpiyansa, kumpiyansa.
Orasyon, orasyon.
La la la.
Uy, nabuhay isa. Orasyon, orasyon. Orasyon.
Wala pa na yung orasyon. Sige, sige. Sige.
Patay.
Kinsa mo?
Yung protection ng ano.
Makikistorya rami ninyo, makikistorya rami.
Stick kasapin mo, tol.
Kung naamo diri ha?
Naon?
Eh, patay. Nahulog yung flashlight ko.
Natakot ng mga
Kung naamo diri ha?
Huwag magpanik, huwag magpanik ha.
Lala.
Yung aso tumatawa. Lah.
Patay, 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 ha? Patay ha?
Labato sila.
Yan sa manlabay ah.
Labato, labato.
Uy!
Hoy, hoy, hoy.
Labato, labato.
Ya, tigil oh. Putar.
Bantay mo, bantay mo ha. Bantay. Kausapin natin kuya kung taga-asa man sila kung nabot na diri.
natakot niyo yung mga silingan nyo, bahay nyo.
Uy, lah.
Tinatakot niyo yung mga tao dito.
Mga silingan dito.
Magsilayas kayo.
Kinsa mo?
Tugay daw, tugay, tugay. Dalawa sila, dalawa sila.
Ha?
Dalawa sila, dalawa.
Kinsa mo? Kinsa mo?
Hmm.
Lain man.
Kasi kanan maglaway ana ha. Delikado.
Makatakot na siguro Mariano.
Laway ana, laway, laway.
Patay.
Lah, lah.
Eh!
Muntik ah. Muntik, muntik, muntik. Patay mo, patay ha.
Uy.
Lah, lah, lah. Dumidilim na mga
Asin Maria, meron pa?
Ha? Uy, may pa, may pa.
Lumalakas na ano.
Dumidilim na, dumidilim na. Lah, lah.
Uy, wala. Wala.
Lah. Kinsa mo ha? Kinsa mo?
Asin Maria.
Bantay, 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 tol, bantay, tol. Bantay, tol. Bantay, tol.
Ano abot niyo siya tol?
Agresibo to, tol. Agresibo, tol, agresibo, tol. Tol! Tol! Kayo, wala, baka ka, tol!
Kira, kira. Ha? Pa ka? Ha?
Baka ka to.
Wala, wala.
Baka nala. Ayun o, ayun o. Oh.
Chinas, chinas.
Ayan, pumasok, pumasok. Pumasok.
Malakas, malakas yan, aswang.
Duga ini, duga eh.
Oh, napakalakas.
Kay ngit kay malay. Na. Ayan o.
Wala.
Oh.
Hindi ka kay labay na.
Dili na niya ilabay na, dili na niya ilabay.
Masih buatan ni Sira.
Murag shield na niya ba? Orasyon, orasyon, orasyon.
Orasyon mo dyan.
Di mo tayo makalis yun.
Oy. Patay mo, patay. Malakas siya, no? Sobrang lakas niya, no? Kahit ano.
Hindi kaya yung lalaki.
Malakas na sila.
Oo, kasi mag
Magagabi na.
Okay lang yung babae, pero yung lalaki.
magagabi na kasi mga kaidol. Lumada, lumalabas na na lumada, lumalabas na yung kapangyarihan nila, oh.
Aggressive na kayo. Magagabi na.
Ubusin natin itong asin. Ano?
La.
Mag-asawa to.
La, pabayaan niya yung asawa, bay. Oh, da, mm, da, da, mm, na, mm. Sabi niya,
Eh.
Ge, lapit. Lumapit ka.
Eh, lapit, lapit.
Demonyo ka. Ngano na aman mo diri ang mga demonyo ha mo? Ha? Bakit kayo nandito?
Ha?
Ha?
Saan yung tuyo dire?
Hmm?
Baka pinalayas na sa lugar nila, kaya lumipat sila ng lugar.
Baka, baka no?
Ayun o.
Laway, laway, laway,
Laway na, laway.
Naglalaway.
laway, laway, laway.
Ingat kayo. Yung laway, laway oh.
Kuha na.
Nagaway oh, nagaway oh.
Hala.
Galing yan sa kapis. Aswang sa kapis yan mga yan.
Kapis yan.
Oo, sa kapis.
Hala, hala. Nawala kasi yung dila oh.
Ha?
Doon, doon, doon.
Sa dila.
So galing Luzon daw sila mga kaidol, no?
Kapis.
Yan, no?
Sa kapis lagi kan.
Hindi nagsasalita mga kaidol, no? Mag-asawa sila.
Sa
Eh.
sa.
Oh.
Asa man to net?
Sa kapis lagi kan, sa kapis.
Asa to net? Tumalikon ni kon midakop.
Ay, mga bato.
Ha?
Bato. Bato, bato, kay labay tayo bato na.
Ah, dili.
Ingat kayo.
Butang bato.
Oh.
Patay, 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 patay. Patay, ha, patay.
Ingat kayo.
Patay, patay, patay.
Bantay, bantay, bantay.
Ingat kayo.
Bantay, bantay.
Bato na, bato.
Yung babae hindi na lumalabas.
Yung babae ba? Oh, parang, hmm.
Nataw, ano, takot yung sa asin.
Parang nagtatawag pa yung babae ba? Ayun sa babaw. Nasa babaw.
Wala.
Nasa babaw. Kat ka.
Ayun o.
Asa asin, be? Asin.
Asin, asin. Asin, Diyo.
Be, be, be.
Asin, Diyo.
Asin. Bantay lang kakaroon. Sige, gawas. Duha sila, duha, duha.
Sabi lang sila,
Oh.
Duha.
pupunta pa malayas nila.
Wala.
Basta balik, balik.
Lalo, nagalit. Nagalit.
Balik, balik.
Yung lutir.
Isok ko.
Ta.
Hindi rin na lumatir kaya gamay na lang.
Nagdidilim na talaga mga kadol, no? Hindi na namin makita yung ano, yung babae, no? Ayun, sa loob, sa loob. Ayun, no? Wala.
Kumakain na.
Kain, kain.
Hindi sa yung ano, yung ano tik-tik.
Oh, abwak, abwak.
Kita ka ng tik-tik. Agwak.
Ah, tik-tik. Oh, baon to.
Oh, yung tik-tik ba? Ha?
Baon to.
Ito.
Ay, ay, ay.
Mga aso, mga mga aso.
Wala, yung aso.
Aso.
Pantay, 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 tumakbo to.